Everyone, ang tutorial natin today, how to check B D O balance online. Let's begin. Punta ka sa may Play Store at i-search mo ang B D O. Ida-download natin yung app ng B D O para hindi na tayo pumupunta sa kanilang website. So, install lang natin. But make sure na nakapag-register ka na ng iyong B D O savings account online. Ngayon, kung hindi pa, pwede mong panoodin yung maikli namin tutorial para mag-guide ka kung paano. And once na na-install na natin, click mo yung open. And here, pwede mong i-next, pero para mapabilis natin yung tutorial natin today, i-skip.
Then mag-login ka gamit ang iyong user I D at password.
And here mababasa mo, your device is ready for activation. Please accept the terms and conditions below to proceed with the activation process. So pag dinecline mo to, hindi mo magagamit ang kanilang app. So basahin mo muna yung terms and conditions para maunawaan mo mabuti. Then once na mabasa mo na, click mo na yung accept. Click mo lang yung next. Papadala sila ng message sa iyong phone number na nakaregister sa iyong account. And dito sa na-receive mo message, kailangan mo mag-reply ng add device. Ibig sabihin, binibigyan mo na access ang iyong device para ma-check mo online or magamit mo ang kanilang B D O Digital Banking app. And once na ma-input mo na dito yung O T P, pwede mo nang i-next. And here, click mo lang yung done. And dito, kailangan mo mag-set ng iyong six-digit PIN para ma-secure mo yung pagla-login mo and syempre yung mga transactions na gagawin mo sa kanilang B D O app. Mo yung done. Enable face or fingerprint login. So, pwede mo siyang enable now or maybe later. So, gagawin na natin siya ngayon. Enable now. Click mo. Basahin mo yung terms and conditions. And pindutin mo tong I have read and understood the above statements. And click continue. And click done. And dito sa kanilang B D O app,
Account balance mo na agad yung makikita mo.
Dali na lang din dito mag-send money, pay bills, and click mo yung more. Ayan, madami ka pang pwedeng gawin dito na transaction sa kanilang B D O app. So that's it. Thank you and have a blessed day.